Alam nyo baga mga boss, dito sa motor na ito, ayan, yung crankcase na yan mga boss, yan yung crankcase na pinagmulan ng crankcase ng Barako two, Barako three na twenty twenty-four at twenty twenty-two at twenty twenty-four model. So ito mga boss yun, no? Ayan, diba? Yung hugis ng crankcase niya, yung itsura mga boss, yan yun. Uh, kulay black lang yung sa W one seventy-five. So yun, simula nung inilabas si Barako three nung twenty twenty-two, ayan. Oh, yan yun mga boss. So ang problema naman ito, ay shinare ko lang sa inyo ano mga boss, ay ganun din sa Barako two. Kasi decarburetor nga ito, unlike do sa F I na napakabilis pa rin. Ito naman, decarburetor. Kaya ang gagawin natin, ganun din sa ginagawa natin sa Barako two twenty twenty-two to twenty twenty-four model. Yun yung mga problema, hard starting. Eh, ang problema naman dito, wala tong kickstart. Kaya kailangan, ang gagawin natin dito mga boss, uh, easy start, soft touch dapat. Uh, kasi sabi ni Bossing, base sa kwento ni Bossing, no, uh, pagkabili pa lang, talagang medyo mahirap na siyang paandarin. Tapos yan, pinatuno ni Bossing, uh, medyo pagdating sa atin, nung mari- marinig natin, medyo may putol-putol yung minor niya. Kaya sabi ko, tono muna. So yun, uh, bagamat hindi pa nag-update si boss sa akin kung anong resulta, uh, yung cold start mga boss, eh yun, yung pinaka the best na mga ginagawa, yun yung mga ina-apply natin. Kaya dito, pinabaklas natin yung carburetor, tapos pinabaklas din natin yung uh, valve cover kasi i-adjust natin yung valve clearance, and at the same time mga boss, i-adjust din natin yung kanyang compression release. Kita nyo naman mga boss, yung air filter niya, tapos yung ibang gamit, katulad na katulad ng kay Barako two at kay Barako three. So yun, yung forma nga lang niya, ay yun yung naiba. Pero halos kalimitan sa makina mga boss ay same siya ng Barako two at Barako three. Ang iba lang nito, syempre five speed. So kung, kung medyo mura nga lang mga boss ang transmission nito, mas maganda itong i-convert sa Barako two and Barako three. Kaya lang medyo syempre leisure, leisure bikes ang category nito, medyo mahal. Kaya, pero kung kaya nyo naman, five speed to mga boss. Pero yung mga kino-convert natin, six speed, galing yun sa K M X mga boss, saka sa K R. Yan dyan. Uh, shinare ko na rin sa inyo mga boss. Dito, syempre napansin natin, same na same siya ng makina dun sa Barako two nga. Yung mga ginagawa natin dyan.
Uh, yun yung gagawin natin mga boss. Valve clearance muna tayo. Sukatin natin yung valve clearance kung ilan nga ba. Dapat to uh, pumasok to ng ano, siguro mga dapat eight G's, mga G's dose mga boss. Kaya lang sobrang laki ng nakuha natin, kaya mag-a-adjust tayo. Kasunod nito mga boss, pag na-adjust naman natin, gagawin natin dito ay yung spring bar adjust natin.
Dito, anong ginagawa niyo dito? Dito sa time?
Ina-adjust po ito para mabilis.
Ano, ano yung di-comp?
Mabilis umandar. Oh. Yang yan, basta transmission nga lang ano niyan. Pag
Ay, di ba nag-convert ka ng mga six speed dito?
ayun na nga po, yan po yung pang K M X.
Oo. Ah.
Pero kung ito nga ay mura, ito ang ito ang maganda.
Itong kukunin mo.
Oh, ay mahal din.
Eh, nasalpakan ng ano eh, leisure bike eh. Kaya mas mahal.
Oh. Eh, nasa leisure ito kaya mahal lang ano.
Oo. Kaya nga sabi, kung magpapalit ka nga din eh, pwede naman ng mga K L X tsaka Barako.
Yeah.
Ang dami naman din common parts.
Oh. Ah, luwagan di. Crazy.
Right. Ano yun, di pag anong pag malaki ang clearance, mahina ang compressor.
Mm, ano po, mas malakas. Kaya lang, hirap ihigop.
Mas malakas.
Hirap ihigop lang baga. Palalamigin ko lang ba ito muna tayo.
Tama pala yung sabi nung unang nagtono yun. Kasi nung binibilang daw niya na maluwag, ta- nasa baka daw nasa four yung pagkaka ano, pagkaka-turnout nung una.
Mm. Mm.
Pero bakit ganun na ano pa rin? Kahit four na nun, five starting pa.
Hard starting pa rin. Dito po naman yan dito. Ewan ko lang kung ano ang C D I nito. Hindi ko pa rin nakikita ang C D I nito eh.
Paano si?
Yung sa kuryente po.
Ah, hindi ko nga pala, manual nga pala, hindi ko nadala. Baka nandito. Wala ba dito?
Ah, dito po, dito siguro nakakabit. Hindi makita.
Kalimutan ko nga dalhin yung manual.
Baka po na dito.
Ah.
Nasa po yung susi? Testingin natin. Pabukas na po nito ah. Atis.
Ay, di, wala pala sa akin yung ay, ito. Air filter nga pala yun.
Hmm. Baka na dyan.
Ay, Barako rin ang regulator nito.
Wala pinagkaiba.
Wala po. Wala yung sino. Ito rin yung ano, sa Barako rin. <laughs> Yan, yan din.
Yaws, iwas.
Wala lang po yan, hindi ko makakita yung sino. Ano yun? Ay, parehas lang po. Barako rin.
Hindi.
Hmm, yung, yan, yan din po. Barako. Kaya kung masisira yan, Barako rin pala hahanapin.
Ah.
Ba? Mas mabigat lang siya ikutin kumpara ron sa pambarako.
Paano mahirap, mahirap ano?
Gawa may balancer po yan.
Oo.
Dati po, matagal kang mag-ano niyan, mag-start.
Yung kung ano yung tunog ng una nun, yun talaga, ganun talaga. Hindi mo, hindi mo mapapandara yun ng hindi mo ng pero naman kapag maghapon ng may
Ito naman pwede malamig naman ito. Try nyo rin kung anong pagkakaiba. Testingin niya rin po.
Ah.
Yun yung ganun po kabilis, hindi mo makuha dati yun.
Alin?
Yung, yung pindot na ganun.
Hindi. Kailangan niya mainit na mainit yan.
Bukas magkakaalaman ng umaga kapag ano, sa cold start talaga.
Oo, sa umaga. Basta try mo rin po pagka sa cold start kung mabilis na siyang ano.